Ang mga leon ay kilala bilang mga hari ng kagubatan. Ngunit alam mo ba na ang ilang mga leon ay may natatanging katangian na nagpapaiba sa kanila sa iba? Alamin natin ang sampung pinakaiibang leon sa mundo. Bawat isa ay may kapansin-pansin na katangian na nagpapakilala sa kanila bilang pambihira. Number ten. Black Lion. Ang Black Lion ay madalas na itinuturing na maalamat dahil sa bihira nitong mas maitim kaysa sa karaniwang mga balahibo na maaaring magmukhang halos itim sa ilang mga ilaw. Ang mga leon na ito ay naging paksa ng mga alamat. Bagamat walang nakumpirmang pagkikita ng mga ganap na itim na leon, ang kanilang misteryo ay nakakaakit sa mga mahilig sa wildlife sa buong mundo at naniniwala ang ilan na ang mga genetic mutation ay maaaring magdulot ng ganitong pangyayari. Number nine. Southwest African Lion. Matatagpuan sa mga tigang na rehiyon ng Namibia, Angola at Botswana. Ang Southwest African Lion ay kilala sa hindi kapani-paniwalang kakayahan nitong umangkop. Ang mga leon na ito ay bahagyang mas maliit kaysa sa ibang mga African lion, ngunit sila ay mahusay na mga ngaso, umuunlad sa malupit na mga disyerto kung saan bihira ang tubig at biktima. Number eight. Masai Lion. Ang Masai Lion katutubo sa silangang Aprika ay nakikilala sa natatangi nitong mas manipis na balahibo na tumutubo patalikod. Matatagpuan sa Kenya at Tanzania, ang mga leon na ito ay masipag at mas matangkad kaysa sa karamihan ng iba pang mga leon. Sila ay bihasang mangangaso at madalas na gumagala sa malawak na mga savana ng Serengeti. Number seven. Barbary Lion, kilala rin bilang Atlas Lion. Ang Barbary Lion ay dating naninirahan sa Hilagang Aprika, mula sa Morocco hanggang Ehipto. Kilala sa napakalaking sukat nito at makapal, maitim na balahibo na umaabot sa tiyan nito. Ang leon na ito ay nakalulungkot na idineklara na patay na sa ligaw. Gayunpaman, ang ilan ay nabubuhay pa rin sa pagkabihag at patuloy ang mga pagsisikap upang buhayin muli ang maringal na subspecies na ito. Number six. Ethiopian Lion. Ang Ethiopian Lion o Abyssinian Lion ay namumukod tangi dahil sa mas maliit nitong sukat at natatanging maitim na balahibo. Ang mga leon na ito ay katutubo sa Ethiopian Highlands at dating itinuturing na sagrado ng mga emperador ng Ethiopia. Ngayon, sila ay nasa kritikal na panganib na may ilang natitira lamang sa ligaw. Number five. Asiatic Lion. Mas maliit kaysa sa kanilang mga katapat sa Aprika, ang mga Asiatic Lion ay matatagpuan lamang sa kagubatan ng Gir sa India. Mas maikli ang kanilang mga balahibo, hindi gaanong binuo, at kilala sila sa natatanging tiklop ng balat na tumatakbo sa kanilang tiyan. Minsan nasa bingit ng pagkalipol, ang mga pagsisikap sa pangangalaga ay nakatulong sa pagbalik ng kanilang populasyon, ngunit nananatili silang nanganganib. Number four. Isasha Lion. Ang mga Asha Lions ng Queen Elizabeth National Park ng Uganda ay sikat sa kanilang kakayahang umakyat sa puno. Hindi tulad ng karamihan sa mga leon, ang mga pusa na ito ay madalas na matatagpuan na nagpapahinga sa mga puno ng igos upang makatakas sa init at mga insekto sa lupa. Ang kanilang mga gawi sa pag-akyat sa puno ay nagpapakilala sa kanila bilang isang nakakaakit na tanawin para sa mga mahilig sa wildlife. Number three. Transvaal Lion. Kilala rin bilang Southeast African Lion, ang Transvaal Lion ay katutubo sa South Africa sa ilang bahagi ng Zimbabwe. Ang mga leon na ito ay nailalarawan sa kanilang malaking sukat at magaan na kulay ng mga balahibo. Sila ay madalas na sentro ng mga pagsisikap sa pangangalaga ng South Africa. Tinitiyak ang kanilang kaligtasan at protektadong mga reserba.
Number two. Puting Leon. Ang puting leon ay isang bihirang genetic mutation ng Southern African lion. Ang mga leon na ito ay hindi albino, ngunit may kamangha-manghang puting balahibo dahil sa isang recessive gene na matatagpuan pangunahin sa Timbavati region ng South Africa. Ang kanilang ethereal na hitsura ay nagpapakilala sa kanila bilang mga simbolo ng kadalisayan at tagumpay sa pangangalaga. Number one. Cape Lion. Ang Cape Lion, katutubo sa South Africa, ay sikat sa napakalaking sukat nito at itim na gilid na balahibo. Nakalulungkot, idineklara itong patay na sa ligaw noong ikalabinsyam na siglo. Gayunpaman, ang patuloy na pananaliksik ay nagmumungkahi na ang linya ng kanilang henetika ay maaaring mabuhay sa iba pang mga populasyon ng leon.